Morning, good morning, good morning. Ano na? Magdamag ang ulan, hangin. Ganito na po ang itsura ng ating bukid. At talagang lumalakas pa rin. Oh. Ay, grabe. Good morning po sa ating lahat, no? Saan man panig tayo na naroon. Ingat po tayo, ingat po tayo. Lalo po yung mga kagaya kong nandito sa ganitong area. Ingat po tayo at talagang hindi na maipinta itong magdamag po ito. Kawawa yung ating baboy doon. Eh, wala tayong magawa. Wala, hindi na natin kaya. Kaya ayun lang muna ang ating nagawa. Ang nakaraang gabi ay nilagyan natin ng upuan. Kahit paano ay may maakyatan sila. Grabe po. Ganito po ang itsura, oh. Buti mataas yung ating kubo. Kaya lang medyo nakakabahala din. Dahil yung hangin. Ayun, oh. Good morning po, good morning po sa ating lahat. Yan, saan man panig kayo yung naroroon. Ingat tayo, ingat. At talagang bagyo ngayon. Oh, lakas, oh. Lakas pa rin. Kawawa yung ating mga tanim. Allah. At yun, oh, inaabot na yung ating CR doon. Dati-dati po, hindi inaabot. Ngayon ay grabe na po. Ganito pala dito. Palakas ng palakas. Allah. Ayan po, ano? Halos di po tayo nakatulog dahil sa pakiramdaman. Pakiramdaman po dito. At sa kabutihang palad, meron po na-stranded dito na, yun, nakitulog na dito sa atin. Nakitulog. At least may kasama ako. Hindi ako masyado nabahala sa gabi na mag-isa. Ayan. Tingnan niyo po ang itsura. Talagang malulungkot ka lang. Grabe. Yung ating motor doon, muntik na. Hindi natin alam kung aandar pa. Oh. Tuloy pa rin. 12 hours na pong ganito. Magsimula pong 5 PM. Hanggang ngayon, alas 6 na morning na.
Allah. Ay nako. Sana po ay huminto na po. Ay, sana po huminto na. Para makapag-relax naman yung ating mga alaga at tayo rin. Ayan, baha po dyan. Kaya Kuya COCOMARTY, good morning po sa lahat ng viewers nandito. Opo, grabe po, no? Grabe pong baha dito ngayon. Dahil magdamag po ang ulan, at saka hangin. At grabe po, yung ating bahay ay talagang pinasok na po ng tubig. Ayan, oh. Brown out po ngayon, brown out. Salamat, salamat, Sis Nelly. Talagang baha talaga. Wala tayong magagawa, kalikasan talaga. Ang panahon natin ay, ayan, dasal natin na tayo'y ligtas. At ganoon din ang ating mga kababayan, no? Na dumadanas ng ganito. Ingat-ingat tayo lahat at ito pa rin ang buhay. Ang problema natin dito, yung wala tayong mga stock. Buti may bigas tayo. Ang problema, yung lutuan. Para tayo makapagluto. Meron naman tayong gas dyan. Sana hindi pa agad-agad maubos. Grabe talaga, oh. Ito ang pinakamalakas na ulan ngayon. Dahil ito. Oh, talagang aano rin talaga yung ano. Ayan, baha. Kung magpapagawa ng bahay dyan, may taas, delikado pala. Opo. Kailangan po dito may taas talaga. Hindi pwedeng wala. Kailangan dito may taas. Saka mataas talaga, kailangan matabon. Talaga may tabon. Ayan, Irene Nuevo, ayan, morning, Tamsakdan, sa lugar yan? Palawan ba, Palawan? Queen Vlogs, salamat, salamat, ingat po, salamat, ingat tayo lahat. Palawan po ito, Palawan. Pasensya na, may tatali lang akong kahoy. Ay, kailangan mga kahoy dito itali.